Yung mga boss, Toyota Hiace Commuter. Yan. Nandito kami sa J P Hardware sa Candelaria, Quezon. So may kakabitan kami. Pakita ko lang sa inyo kung ano yung kakabit namin. Dito mga boss sa Hiace Commuter, ang ikakabit namin dito ay speakers. Yan. Pati ito. Tapos car alarm, papalitan namin. Meron na siyang datihan pero papalitan namin siya nung tinatawag na flip key. Yan, okay. Tapos syempre U S B charger. Tapos pakita ko lang sa inyo doon sa unahan. Dito naman sa unahan mga boss. Yan. Kakabitan din namin. Dito ko na ikakabit yung U S B. Yan dito. Tapos yung ito, itong wire na to, i-missioner namin at ikakabit namin yan dito yung sa tachometer ata yung speedometer. Tapos yan, babaklasin namin to, pati yung likod, pati yung bumper nga pala mga boss. Kakalasin ko din yan, gawa ng magkakabit din kami ng busina. Ang gusto ni bossing ay dito sa part na to. Yan, okay. Tapos nga pala, kakabitan din namin to ng subwoofer. Subwoofer na doon namin ikakabit sa doon sa part na yun, doon sa wall. Doon namin ikakabit yan. Okay, so dito, kakalasin ko din ito. At ikakabit namin dyan yung isang speaker, yung isang set. Yan, pati dito sa kabila. Okay, so yun. Kakalasin na muna namin to. Dalawang sidings dito sa part dito, tapos ay bumper. Let's go. Yung mga boss, nakalas na namin yung sidings, left and right. Ayan, makita nyo. Tapos dito, nakalas na rin namin yan. At ikakabit ko na dyan yung alarm system na flip key. Dito naman sa likod mga boss, ayan, nakalas na rin namin. Bangko, tatlong bangko, isang mahaba at dalawa dito sa gilid sa kanan. Tapos yung abang ng speaker wire natin na andito. Tapos yung abang ng speaker natin ay nandito. Yung ito to. Ayan, black and yellow sa left side at right side naman ay red white. Okay, so dito kaya sa banda dun ikakabit. Sa bandang gitna, doon sa part na yun. Okay, dito ako una magsusukat sa sliding door. Gawa nito, itong parang kanal na to. Okay, doon naman tayo sa right side. Ayan. Kakabit ko na lang dito yung front speaker. Ayan. Itutornilyo ko na yun dyan. Kinalas na namin yung uh, speaker. Ayan. Yun muna ang aming unahin. Kasi yan yung sa loob lahat. Tapos yung subwoofer, ito, Alpine. Ayan. Pagkatapos ng speaker, ano naman, itong subwoofer, tapos yung uh, itong ano, U S B charger. Okay. So, yun. Dire-diretso na ito. Yung busina, pinakahuli namin ikakabit yun.
Okay na, ikabit na namin yung uh, speaker sa unahan. Ayan yung itsura niya. Naka-auto wire yan mga boss. Doon na lang din namin nilagay sa original wirings niya. Ayan, check natin sa kabila. Dito naman sa kabila, ganun din syempre. Ayan, ganyan ang itsura niya. Auto wire, nakatap. Tapos ito yung stock niya. Tinanggal na namin yung pinakasakit. At check naman natin doon sa likod. Dito naman, akyat tayo. Ito naman yung ginawa ko dito sa panel ng likuran. Yan. Sukat yan, five and a half at two and a half. Yan. Ganyan ang sukat. Tapos ganito itsura niya. Yan. Dito yung nakatap, nakatapat. Yan. Itong side na to, pangkanan. Tapos dito yung abang niya na wire, dinugtungan ko na lang. Siyempre auto wire din yun. Yan, hanggang dito. Yan yung itsura niya. Tapos yung dulo niya, ginamit ko na yung kasama niyang speaker wire. Pero dulo lang, para connector socket lang ang ginamit ko. Dito naman sa kabila, andito naman ang abang niya. Black and yellow. Yan. Titingnan nyo yan pagka yung kabilang socket ay walang abang. So matic, yun na yun. Yan, black and yellow. Tapos yan, nilinya ko na yan dito. Hanggang dito. Auto wire ang ginamit ko dyan mga boss. Ganitong wire. Yan, okay. So yung dulo, connection socket din yan, connector. Yan ginamit ko. So yun, sasalpak na namin to dahil okay na yan. Tapos ay, ito, pati bangko. Pero bago ko ibalik yung bangko, titestingin muna namin kung natunog lahat yung mga speaker. Okay, kasunod dito ay yung subwoofer naman. Tapos yung alarm system. Okay mga boss, naisalpak na namin yung mga panel, kung makita nyo. Tapos doon sa kabila, ang ginagawa ko naman, kinakabit ko na yung alarm. Tapos, tinesting namin yung central locking, all goods naman siya maliban doon sa likod. Pakita sa inyo. Dito may napansin lang kami. Pakita ko lang sa inyo dito. Kaya pala ganun ang nangyayari sa kanya. Pansinin niyo ito, tumutukod yung pinaka, ano niya. Ito, ito. Yan. Itong pinaka bracket na ito, tumutukod. Kaya minsan, hindi siya mabuksan or hindi siya naglalak dito sa pinakang, ano niya, pinakang, yun, pinakang lock. Ayan, katulad dito. Pagka naggalaw ito, ayan, tumutukod agad dun. Ayan, hindi siya bumabalik. Ayan. Kaya ayusin na lang namin ito para hindi siya tumukod dito. Yan. Okay, yun lang naman. Tapos, pakita ko sa inyo yung ating ginagawa dito.
Yan. Itong ano, itong central lock system niya, yung ito to. Nilagay ko na doon sa original module. Ito yung pinaka-module natin. Tinanggal ko na yan. Tapos ito. Kahit pa sabihin natin na ang ginamit nilang central lock wiring ay yung blue at green, ginamit ko pa rin yung ano, yung pinakang original central lock module. Ito, sa susunod ayusin namin yan. Dapat yan ay nakalusot doon sa ilalim dito sa rubber. Tapos kakalasin yung headlight para doon sa labas mailinya. Auto wire dapat pati. So sa susunod na yan. Ang pinakita lang namin sa inyo yung problema doon sa rear door. Dito sa sliding door may chichicken din kami. Titingnan ko na lang din. Pero all goods naman siya eh. So yan, malapit na matapos. Tapos pagkatapos niyan, ang ikakabit namin ay U S B at yung ano pa nga ba? Busina. Okay? So yun muna. Yun muna ang update. Yung mga boss. Ito na yung finish natin ng wirings. Makita nyo. Yan. Tapos dito, hindi ko rin napigilan sarili ko. Nilinya ko na rin ng ayos yung fog light. Inarewire ko na din. So dito, yung sa central lock, hindi pa talaga, hindi uh, kakayanin yan. Hindi aabutin ng oras. Yan na yung pwesto natin ng wirings. Yan, makita nyo. Yan na yung finish natin, yung linis. Ngayon, ang sunod ko namang ikakabit ay yung busina. Pinakakalas ko na, pinakalas ko na yung bumper. Ito na. Kakalasin ko na muna yung ano, yung head unit. Iangat ko na muna yan. Tapos, kasunod na dyan yung subwoofer. Ililinya ko na rin. Tapos, check natin dito. Nakalas ko na rin yung ano eh. Nakalas na rin namin yung bumper. Yan. Tapos ito, yung wiring ng fog light, ito, iaayos ko na rin yan. Tapos dito, dito na ikakabit yung busina. Makita niyo yan mamaya. Tapos yung abang nating mga wire, ito na yun. Yung sa horn, yung sa switch ng fog light. Tapos ito na yung kuryente nung galing sa battery. Sa fog light at sa busina. Yan. Okay. Maglilinya na muna ako nung sa subwoofer. Yun mga boss, nakapaglinya naman kami nung ano, sa pang subwoofer naman. Dito ko na nilagay itong volume control. Tapos yung alalay mga dito pugi. Tapos yung ano natin, yung pinakang source ng audio. Yan, ito na ginamit ko yung kasama niyang wire. Tapos ay ito yung remote, remote wire. Okay. Tapos yan, dito ko na pinadaan yan.
Yan. Dito ko na rin pinadaan yan yung wiring ng subwoofer natin. Yan, papunta dito. Tapos, yung sa O B D type na, ano to? Tachometer ba yan? Yan, diyan ko na nilagay. Pero hindi pa nakadikit at titingnan pa namin kung saan yan pwedeng ipistong maganda. Yan, okay na yan. Malinis na yan. Na, ito na yung wirings niyan. Tapos ito na yung pinaka-wiring na dadalhin ko doon sa mismo subwoofer. Yan, remote wire. Tapos ay yung pinaka-audio niya. Dadaan ko rin yan dito. Tapos isasabay ko na rin yung pinaka power source. Tapos check natin yung paglalagyan natin ng subwoofer. Tapos dito yung subwoofer, ayan, diyan ko na ilalagay yan. Pakita ko sa inyo dito sa ilalim. Ayun, ayun, dun sa part na yun. Doon ko ilalagay yung subwoofer. Medyo bin, ba, bin, banda dito sa gitna. Banda dyan. Okay. So, ayun. Maglilinya na ako nung ano, nung wirings. Tataas ko na yan. Tapos isasabay ko na rin yung power source niya para dire-diretso na papunta doon. Tapos yung busina, yung busina naman ay mamaya, ayusin ko pa yan. Ayan, may flat bar na kami. Tapos yung ano niya, yung wirings ng paglight, ayusin ko na rin yan. Tapos yung relay niya, dito ko na ilalagay yan. Kung saan ako naglalagay parati ng relay, diyan ko na yun ilalagay. Okay? Para linya ko na lahat yung nangyari dito. Maliban lang doon sa central lock. I-rewire ko pa yan pagdating ng susunod na ano, susunod na kabanata. Ayan. Okay? So yun. Ayusin ko na yung subwoofer, kasunod na ito. Yung mga boss, tapos na kami dun sa subwoofer. Pakita ko lang sa inyo yung yan, yung setup ng ating wirings. Ayan, pakita ko sa inyo. Nasa ilalim yung wirings niyan. Ayan. Tapos, ito na yung setup niya. Ayan, naka-adhesive yan. Sure ball yan, hindi lalaglag yan. Dito naman sa unahan at dito sa battery, yan, ito na yung fuse holder nung subwoofer. Direkta ko na yan sa ground. Tapos yan, naka tape cloth. Yan, para safe na safe. Tapos yan, nakadaan yan dito. Tapos ay nakabalagbag dito yung sobrang wire. Tapos naka linya na yan dito sa part dito. Tapos ito na yung gagamitin kong pinaka-switch or cut off para pwedeng i-off yung subwoofer. Yan. Malapit na ito matapos. Lalagay na lang ang switch. Tapos doon sa busina, pakita ko na lang sa inyo mamaya. So yung subwoofer, okay na. Napatunog na namin yun. Yan. All goods na yan. Busina na lang.
Tapos yung ano pala, yung charger. Ayan na, nailagay ko na yung charger niyan. Ayan, yung U S B charger. Diyan ko nilagay. Okay? So yun, malapit na ito. Ito na yung mga abang namin na fuse holder para sa busina at para sa fog light. Yung relay ng fog light hindi ko na dito nilagay. Okay? Nasa labas na yun. Pakita ko na lang sa inyo mamaya. Yung mga boss, all goods na. Inabot na kami ng gabi dito sa Candelaria. So ipakita ko na sa inyo kung ano yung mga kinabit namin at yung mga natapos. Okay, so dito, ang natapos namin ay subwoofer, alarm, rewire ng itong fog light. Ito, ito, na-rewire din namin to. Speaker, front, rear. Yan. So alarm muna tayo. Check natin. Lock. Unlock. Tapos yan, nilagay ko na rin sa turning signal. Makita nyo, pakita ko lang sa inyo ha. Ginabi na tayo. Lock. Unlock. Tapos yung busina natin, dito ko na nilagay yan. Okay. So yung stock niya kinuha namin at ikakabit namin dito sa isa. Tapos yung ibang wiring niya, katulad dito yung front and rear camera, inayos na namin yung pinaka-linya niyan. Tapos yung relay ng busina at ng fog light, dyan na rin namin nilagay yan. So dito, testingin natin yung busina. Check natin. Okay, all goods. Tapos check natin yung uh, speaker sa likod. Dito naman yung speaker sa likod. Ito na itsura niya. Pag nakakabit ang mga bangko, yan. Yan yan. Tapos dito sa kabila, lagyan natin ilaw. Ayan. Ito yung ating speaker. Yan. Para kinig dito sa gitna at kinig din sa likod. Okay. Ayan, ito yon. Okay, all goods na. Tapos yung problema doon sa likod, naayos na rin namin. Tapos dito naman yung sub. Ay, hindi kita. Ayan. Yun yung sub. Ito yung sub mga boss. Alpine. Check natin dito sa kabila. Okay. So yun mga boss, all goods na ito. Toyota Hiace Commuter. Kinabitan namin ng busina, car charger, yung U S B, car alarm, dalawang speaker, front and rear, rewiring ng mga fog light at saka itong O B D. Okay? All goods na. Thank you, thank you.